Naaalala nyo ba to?
Ang bato!
Oy, hindi tayo magpapakita ng electrical tape for today ha. So story time mo sa filter na yan. 3 years ago, ginawa ko yung filter na yan kasi nakita ko doon sa isang event na pinuntahan ko, yung Toycon, dumaan sa harapan ko si Jane De Leon tsaka si Joshua Garcia. Sabi ko, bakit wala pang Pinoy-related na TikTok filter o effect? So ginawa ko yan, hindi ko naman in-expect na magte-trending siya at lalagyan ng twist ng mga Pinoy kasi nga matataba utak ng mga Pinoy. Pero kung titignan niyo yung effect na yan ngayon, wala na yung mga electrical tape. Wala na, naban na yata. And for me, life-changing yung filter na yan because wala ako sa kinalalagyan ko ngayon dito sa TikTok kung wala yung filter na yan. Naalala ko nga lang din, inaaway din ako ng mga tao dati kasi nawawalan daw ng dignidad yung mga tao dahil sa filter na yan. Pero wait, Darna yung ginawa ko filter, diba? Hindi naman yung electrical tape. Hindi ko naman idea na maglagay sa electrical tape, diba?